Ngayong araw mga master ay gagawa tayo ng steeldoor para sa main door at pwede rin sa back door. Yung una nga pala natin gagawin ay yung preparation ng mga framings at pagkakating mga master. So yung mga framings natin mga master ay kailangan naka-miter siya. Para sa ganon wala kang makikitang awang sa framings natin. At yung gamit nga pala natin sa framing mga master ay yung tubular na 2x4. At pagkatapos nga nating markahan ay kakating natin siya gamit ang ating angle grinder. Sa paggamit naman ng angle grinder mga master ay kailangan mag-ingat tayo. At kung saan tayo sanay ay ganon yung gagawin natin. At ang pinaka-importante ay kailangan merong suporta yung ating mga mata. So gumamit tayo ng salamin or mga goggles. At pagkatapos nating makating mga master ay i-assemble na natin. So yung gagawin natin dito mga master ay lock weld lang. Tsaka natin mamasilyahan ng body filler o di kaya all-purpose epoxy. So kailangan naka-eskwala yung ating framings para sa ganon maayos yung pagka-install nito. At itaking natin yan gamit ang ating MIG welding mga master. Maganda tong gamitin sa mga tubulars mga master.
Pagkatapos nating maispat yung frame mga master ay susukatin natin siya ng pa-X or pa-cross mga master. So magkabila yan para sa ganon makita natin kung eskwalado ba yung ating ginawa. And pagkatapos natin ng frame mga master, lalagyan naman natin siya ng tubular na siyang paglalapatan natin ng ilalagay nating GI sheet na 1.2 mm. So ganyan lang yung ginawa nating frame mga master. So ispat lang natin ng maayos mga master, tsaka natin hahasain. Pagka nahasa na natin mga master, ilalagay na natin yung kanyang panel. Ito yung binend natin na GI sheet na 1.2 mm para magkaroon siya ng design. Ispat na lang natin yung mga gilid-gilid mga master at masilya na lang din yung bahala pagkatapos.
At yun na nga mga master, pagkatapos nating maispat lahat ay yung gagawin natin ay yung pagmamasilya. So gamit yung ating epoxy na all-purpose mga master. Pagkatuyo ng masilya mga master, ipapadeliver na natin yan. So doon na lang pipinturahan pagka naikabit na. Ayan, paki-like and share naman mga master.